Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagpakitang gilas na nga po ngayon si Bronny James at ang balitang pinagkaguluhan nga po ng mga fans sa ginawang performance ni Jordan Clarkson kontra sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang lumabas na three-team trade na pwedeng gawin ngayon ng Los Angeles Lakers. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, kinailangan lamang nga po ng anak ni LeBron na si Bronny James ng ilang araw sa college para magkaroon siya dito ng breakout game, at ginawa nga po niya iyan sa naging laro ng U S C noong nakaraang araw laban sa Oregon State, kung saan nakapagtala lang naman nga po siya dito ng fifteen points, three assists, one steal, at ilang mga highlight plays sa kanyang fifty-four percent shooting sa field goal sa loob lamang ng kanyang napakalimitadong minuto since kakagaling pa lang naman nga po ito sa karamdaman. At pagkatapos nga po na naging performance na ito ni Bronny James, ay pinagkaguluhan na nga po siya ng mga fans sa social media, kung saan may ilan na nga po dito ang nagsabi na pinatunayan na nga po nito ang kanyang sarili na kaya nga po niya maglaro sa N B A. May lumabas na rin naman nga pong balita na marami ng team sa N B A ang na-scout na si Bronny James. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pinagkaguluhan nga po ng mga fans ang ginawang performance ni Jordan Clarkson kontra sa Dallas Mavericks. Matagumpay nga po mga katrops na na-upset at natambakan ng Utah Jazz ang Dallas Mavericks ni Luka Doncic ngayong araw sa score na one twenty-seven to ninety. At dahil nga po iyan sa napakagandang ipinakitang performance ng kanilang mga players, katulad na lamang ni Simone Fontecchio na kumuha ng twenty-four points, Lauri Markkanen na nagtala ng seventeen points, John Collins na kumana ng fifteen points, Keyonte George na kumana ng fourteen points, at si Walker Kessler na nagtala rin naman eleven points at ten rebounds. Pero ang tunay nga po talaga na nagpapanalo sa kanilang kupunan ay walang iba kundi si Jordan Clarkson na naitala nga po dito ang kanyang kauna-unahang triple-double sa kanyang buong karir sa N B A sa pagkakakuha nga po niya dito ng twenty points, ten rebounds at eleven assists off the bench sa kanyang fifty percent shooting. Kaya di na nga po nakapagtataka kung bakit trending ang kanyang pangalan sa social media, gayong halos lahat nga po ng mga fans ay namangha sa kanyang ginawang performance. Habang pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa lumabas na three-team trade na pwedeng gawin ngayon ng Los Angeles Lakers. Ayon nga po sa nalabas na balita ng isang N B A insider, kapag nagpatuloy pa nga na po ang mga pagkatalong nangyari ngayon sa Lakers, ay hindi na nga po malabo na gumawa na nga po sila ng trade ngayong season. And speaking of trade mga katrops, may lumabas na nga po isang malakihang three-team trade proposal ngayon ng isang analyst para sa Lakers kung saan makakasama nga po nila dito ang koponan ng Atlanta Hawks. Bali dito nga po ay makukuha ng Hawks sina Pascal Siakam, Dennis Schroeder at Max Christie. Masusungkit rin naman nga po dito ng Raptors sina D'Angelo Russell, DeAndre Hunter, Taurean Prince at dalawang future first round pick. Habang ang Lakers naman nga po ay makukuha dito sina Garrett Temple at Dejounte Murray.
Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, payag ba kayo sa ganitong klaseng trade? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.